So yan guys, hello mga kabilog. Shout out sa mga viewers natin. Ayun yung ating service. Ayan o, makikita mo naman, napakaganda, napakaangas guys.
Eh, maraming buhaya sa baba ka mo eh.
So dito lang naka-atras dito.
Wala na yan.
Kita mo, napakalawak pala ng ilog dito guys.
Santo rin ang buhaya. Kamo.
Napakalinaw ng tubig mga lodi. No? Hanggang dun.
May kwan dyan oh, may buhaya. Hoy!
Puntahan mo yun kuya. Puntahan mo, sagupain mo dito sa ano, gitna. <laughs>
Bitbitin mo na yan, eh. Karga na natin sa ano yan.
Ayan o.
Sa close bat.
Sagupain mo dito sa gitna. Kasi aano rin yan, nakainom yan eh.
Pansin.
Ayan o, so yung tropa natin, ayun o.
Pansin lang. Pansin lang yan.
Oh. Di ba? <laughs> Maya maya wala nang ano yan. <laughs> Alcohol sa bayag. <laughs> Ayan o, oh, mga pading, ganda ng sunset mga lodi oh. Vilo Vlogs in the house. Ayan, shout out sa mga viewers natin dyan. Ingat kayo lagi guys. <laughs> Oh! <laughs> Oh, di ba? Napakalupit mga lodi. Oh, ang sarap siguro dun magano sa ano na yun, oh. Ayun oh, may ano na ano, yung oo.
Pero kahit may bangka eh, no? Kahit na pa ganun.
Oo. Napakyat niya oh. Ang lupit ng bangkero niya yung guys oh. Napakyat niya guys. Wala, balik siya. Alin oh. Balik siya, hindi niya kaya oh. Hello.
Bitbitin mo na yan dito ya. May problema pa tayo dyan.
<laughs> Ah, diba? So ingat kayo lagi guys. Ang ganda ng view. Thank you and God bless mga lodi. So, bye-bye po. Ingat kayo lagi mga lodi. Shout out Vilo Vlogs in the house. Bye-bye.